Sisi, lalak na yan.
No, hindi pa rin. Ito na yung cake, bye! Sasampa namin dyan. Kuha kayo ng pang ano.
Pangsalo!
Oh, sure sila?
Wag na, okay lang kami. Ba, masayang yung pagkain.
May Na! Thank you!
Ah, oo.
Bay, asan yung itapon, bay?
May hook.
Hindi!
Tell them kailangan nila ng hook.
Ang sweet nila.
Hook daw, hook!
Oh, Diong, gawin mo ng paraan! Ikaw may gusto!
Gagawa muna kami!
Bay, itapon nyo na, bay! Saluin na lang namin, bay!
Ay, what?
Hindi!
Nasa basket!
Dapat may hook! Nasa basket! Yes, baby.
Ang saya-saya mo no, may cake.
Ako din. Ang saya-saya ko na rin.
Thank you dyan, ha. Punta kami mamaya dyan pag may time.
Nico, sige Kuya Nico, sa, sa kanila rin mag-thank you, sa akin wala.
Welcome, kuya!
<laughs> Pati nga rin. <laughs> Ano nyo? Tre.
Yan na.
Oh!
Ang sweet niyo!
Oh, sarap cake, bay!
Oh, thank you!
Oh my gosh! Ang sweet niyo!
Guys, tell me.
Pag cake, napakagaling natin magpasahan.
Wala akong makita, guys.
Ay, hindi, ah.
Okay na?
Alright, sorry, keep on going.
Bay, ulog nyo lang, bay!
Can you push the basket a little bit?
Ang bigat mo, bay!
Push it where?
Guys, we can't see, we can't, we don't have any more reach.
Wait lang.
Wala, di, di natin.
Oh my God.
Nasa bubong nga!
Nasa bubong!
Wait! Bay, maunahan na tayo ng pusa!
Ang pusa! Nasaan na ang pusa? Boom! Ang pusa! Nasaan na ang pusa? Uy!
Happy eating!
Napaka...
Um, right nyo. Right nyo.
Beside the three.
Yeah.
Baba! Yan. Ayun, doon. Yan, yan, yan.
Yan, there.
Tapos push nyo. Push.
Push.
Ayun na.
Yes!
Kuya nyo.
Yun na! Ah!
Oh my gosh.
Bawal, bay!
Hindi, naghawak ng kutsara. Malay mo sabihin ni kuya na...
Ah!
Go na! Sarap! Masarap! Sarap! Ah! <laughs> Kuya, hindi ka galit.
Hindi yan mag... Hindi ako galit.